Good day mga kabady, isang maaraw na umaga at ika 41 days na po ng ating mga tilapia. At sa ngayon po ay pasado alas 9 na pero hindi pa ako nagpapakain. At ako po ngayon ay nagdi-drain. Yan. Kasi <clears throat> yun nga, gawa ng mga nakalipas na araw, hindi natin masyadong na manage yung tubig. Kaya ngayon medyo may amoy, medyo lumansa na. At saka yun nga, may mga namatay last time. Then kaninang umaga rin, meron pa rin akong nakita mga dalawa, ay tatlo, bali tatlo pala yung lumutang. So yun, indication pa rin na hindi pa maganda yung quality ng tubig natin. Kaya yan, magdi-drain ako ngayon. Buong araw siguro magdi-drain ako para mapalitan natin ng malinis na tubig. Yan, tsaka hindi pa nga ako nagpapakain. Siguro mamayang tanghali na lang. Pagka <clears throat> maglalagay na ako ulit ng tubig para sa ganun eh may oxygen din sila. Yan, so disclaimer lang mga kabady, hindi po tayo expert. Ako po ay isang baguhan lang sa pagfi-fish pond. So sa mga expert dyan or marami ng karanasan sa pag titilapia, please comment down below po any suggestion, advice, para na sa ganun eh mas matuto pa ako at mas mapaganda ko yung pag-aalaga ko ng tilapia. Yan. So mamaya ulit mga kabady, update ko kayo. Yan, so update tayo mga kabady. Tanghali. Pero hindi tayo makakapagpakain pa rin. Kasi nga yan, oh, kita nyo. May isang nakalutang dito. Tapos meron pa dito sa may bandang gilid. Pakita ko sa inyo. Ito yung nagiging cause kapag ganitong hindi natin nadidrain yung ating fishpond. Yan, oh. Tapos hindi nalalagyan ng tubig. Yan. So ngayon, binuhay ko ulit yung solar, nagdi-drain ulit ako. Kita nyo dyan.
Gagawin natin siguro ibababa ko hanggang pangalawang step ulit. Tapos saka ko ulit lalagyan. Yan, para halos malinis na tubig na yung nasa loob ulit ng fishpond natin. Yan. <clears throat> Hindi ko rin naman kagustuhan na magkaganyan kasi nga last 4 days, 5 days may emergency nangyari. So 3 araw kaming wala sa bahay. Yung hipag ko lang yun nandito na nakakapagpakain, eh hindi naman siya marunong pa sa pagsisindi ng solar. Yan, so 3 araw hindi nalagyan ng tubig, hindi napalitan ng tubig, kaya yan, medyo tumaas yung ammonia, kaya siguro ganyan may namamatay. Yan. Sa mga expert dyan, comment down below po kayo kung ano yung mas magandang gawin para nang sa ganun ay maiwasan yung fish kill. Yan. So mamaya ulit mga kabady, update ko po ulit kayo. Yan, update mga kabady. Alas 2 na ng hapon. <clears throat> Bali, nagdi-drain pa rin ako. Yan, malapit na sa pangalawang steps. Yan. Tapos hindi pa rin ako nagpapakain. Yan, kasi nag-research research ako, nanood ako kahapon sa <clears throat> YouTube. Tapos ilagay ko doon yung nangyayari sa tilapia ko. Nag-search ako at may nakita rin naman ako nakaparehas na video. Yan. Pagka ganito pala na nangyayari sa tilapia, yan, kailangan nga talaga na magpalit ng tubig at kung maaari wag mo nang magpakain kasi kapag mahina, konti ang dissolved oxygen tapos nagpakain pa, magiging bloated sila. Then yun yung isang magiging cause nila, cause ng pagkamatay nila. Yan, so ngayon hindi pa ako nagpapakain. Bali nagde-drain pa rin ako hanggang ngayon. Tapos siguro mamaya mga 2:30 lalagyan ko naman, magre-refill ako ng kahit mga pang isang oras, parang dagdag lang na malinis na tubig.
Yan, update mga kabady. Mag-alas 4 ng hapon. Yan, bali so ganun pa rin ang ginawa natin. Tulad ng kanina umaga, nag-drain ako ng 3 oras. Then nag refill naman ako ng isang oras, ganun. Parang tulong lang ngayong buong magdamag. Tapos bukas ulit, itutuloy ulit natin, magde-drain tayo hanggang sa maging okay na sila at hanggang wala nang mamatay mga kabady. Yun, so hindi ko muna sila maipapakita ng malapitan sa inyo kasi nga medyo malilim na, madilim na yung tubig. Hindi na rin sila makikita. Yan, quick update mga kabady. Hapon at yun, meron pa rin namamatay. Yan. So bukas ulit. Good day mga kabady. Sana ayos lang kayo dyan. Kasi ako hindi ganon kaayos. Kasi nga yun, kahapon ng bago magdilim ay chinek ko ulit yung ating fishpond. At yun, meron pa rin mga pailan-ilan na lumulutang. Akala ko nung last time okay na. Kasi nga nag 80% or 90% drain na tayo. Then nag refill na ulit din tayo. Akala ko okay na din sila. Pero nung pinakain ko sila, konti lang naman binigay ko, mga nasa half kilo, parang kwan lang, testing lang yon para hindi sila mabigla. Pero yun nga, meron pa rin mga lumutang kahapon. Kaya ngayong araw, yan, naririnig na yung solar, pinapagana ko na naman, maaga pa, alas 8 pa lang. Nagde-drain na naman ako. Siguro i-drain ko na to yung halos mga 95% na ang tatanggalin kong tubig. Then tsaka ako dadagdagan or i-refill ko ng i-refill. Kasi akala ko okay na, tapos biglang may lulutang ulit. Kaya nakakalungkot. <clears throat> Bali 43 days na pala nila ngayon, itong mga tilapia ko dito mga kabady. Pero ganyan yung nangyari.
Yun, sana mamaya or ngayong araw, bukas ganyan, wala nang mamatay. At saka ngayon pala mga kabady, hindi ulit ako magpapakain kasi nga magdi-drain muna ako. Pagka okay na yung tubig, tsaka na ako magpapakain. Siguro mga bukas na lang ulit. Itatry ko ulit magpakain ng paunti-unti lang. Pero pagka may lumutang ulit, ganun ulit. Drain, refill. Ganun muna yung sistema mga kabady. Pasensya na kayo sa video, pero ganun talaga. As much as possible, everyday ko talagang ma-vlog to. Kasi yun nga, parang documentary ko din to sa pag-aalaga ko ng tilapia. Then sa susunod na paglalagay, eh meron akong mapapanood, meron akong pwedeng pagbasihan kung ano yung gagawin at saka yung hindi dapat gawin. Yan. So disclaimer pa rin, hindi po tayo expert, tayo po ay baguhan lang sa pagpipishpan. Sa mga expert dyan, comment down below po kayo. Any suggestion, any comments or advice, eh, maraming maraming salamat po. Yan. So mamaya ulit, update ko kayo mga tanghali. Update mga kabady, tanghali na naman, 12:07. Kaninang umaga, nagdi-drain tayo. Tapos pinatay ko muna after 3.5 hours kasi itutuloy natin siya ngayon tanghali. Yan, kung makikita nyo, isa't kalahating steps na lang ang naiwan. Pero ibababa ko pa yan. Halos 95% or 90% to 95% na yung tatanggalin kong tubig para bukas pagka magandang panahon, yan, re-refillan ko na ng re-refillan. Then ngayong araw talagang hindi ko sila papakainin ulit. Yan, so far walang lumulutang. Unlike kahapon, nag-drain ako tapos nag-refill. Marami din naman yung na-refill kahapon, pero nung nagpakain ako, konti lang nga yung pinakain ko. May mga lumutang pa rin. So yun, hindi ko na sila maintindihan kung bakit nagkakaganon. Yan. So sa mga expert, any advice, any suggestion po, Para maiwasan na yung pagkamatay ng aming tilapia. Yan. At disclaimer lang din sa mga sinasabi ko sa mga video, hindi po tayo expert, bago lang po tayo sa pagpi-fish pond. Yan. Yan. So papaandarin ko na muna yung solar mga kabady. Update mga kabady, 4:34 na ng hapon at mukhang ayan na, uulan. Yan. Then tapos na tayong mag drain ngayong araw. Yan, yan na yung itsura ng kwan natin. Tapos nag-refill ako kahit konti kanina, mga 2 oras. Yan. So sana wala nang lumutang para bukas dagdag tubig tayo. Then try natin na magpakain bukas kahit konti lang. Titignan natin kung ano yung magiging resulta. Yan. So yan na muna ang may bahagi ko ngayong araw mga kabady. Salamat. Bukas ulit.